Good day, mate. Dahil sa matinding pangangailangan, magpapapalit tayo ng bote. Mukhang marami din yung nangangailangan ng pera. <laughs> Haba ng pila. Let's go. Konti na lang, tayo na. So, ilalagay lang natin doon, tapos conveyor na yung magbibilang. Free money. Let's go. Tayo, nakakuha tayo ng 43 plus 7. Thank you so much. Whew. So, nakakuha tayo ng $50. Thank you.